Ako, anong liit na garapon ng Nutella? Hindi tulad ng akin. Mas mabuting tignan na lang doon kay May na maliit. Hindi ko pa nakikita ang ganito dati.
Baka ako ang maunang kumain ng maliit kong bahagi.
Ang sarap! Pwede mong malunok ang dila mo. Sa lahat ng bagay, walang mas hihigit pa sa mundo kundi ang tsokolating paste.
Hindi ako makapaniwala na naubusan na tayo ng pagkain.
Nakita mo ba ang kasiyahan?
Hindi, dinilaan ko lang ito.
Gagawin ko rin ang parehong bagay sa aking pagkakataon.
Kailangan kong kainin muna ang lahat ng bulak na ito. Alice, bakit ka nakatitig sa akin ng mataman? Gusto mo bang subukan ito?
Nawala ang trabaho ko dahil sa'yo!
Pasensya na! Bobo ang biro na yun! Ang inosente mo! Haha! Nadadala ka ng paulit-ulit! Gusto mo bang subukan ulit?
Eh, hindi mo na ako maluloko ngayon!